Kumusta? Yan, si Ramirez.
Dapat.
Yan oh. Naks naman ito. Solid yan.
Kasarap pa niya. Yung pamangkin kong ayaw niya, nag-uulam na.
Ha?
Oo. Ayaw niya sa Pilipinas pero dito nag-ulam na. <laughs> Siya pa yung tagaluto.
<laughs>
Yan guys, punta tayo Imabari ngayon. Nag-abang tayo ng train. Uy, si Paparts.
Uy, Parts, kumusta?
Ano yan guys? Ano yan part?
Ano to? Crabs. Kasi, ano to, pa-swapan ko ng baboy ramo. Oh, yung tropa ko, mayroon baboy ramo doon, isaswap ko sa crabs ko.
Ah, patingin, patingin.
Oh. Eh, ganito kasi mga kaparts. Doon sa Imabari kasi, dito sa Japan, yung baboy ramo, hindi ka pwede makakuha ng baboy ramo basta-basta. Kailangan, ano ka, may lisensya ka dito. Mga Nihonjin lang ang pwede magkuha ng baboy ramo. Kaya yun, ang baboy ramo dito mga kaparts, pag makahuli kang baboy ramo, yung mga Nihonjin, i-report yan sa ano, i-report yan sa City Hall bago tatakan tapos bago ibigay sa mga ano-ano, mga Pilipino, mga ganun. Di man niya kaya ano yun eh. Ikakainin yun eh. Dami yun eh. Ayun, ang crabs. Ah, tingnan mo crabs natin.
Iswap mo pala yan.
Oh, tingnan ang crabs natin. Kasama na tayo ngayon. Punta tayo Imabari.
Sige, sige, sige.
Oh, para makalibre tayo ulam. Ito nga oh. Crabs to. Eh, ito naman kasi, ano ko na to. Inaano ko na. Pinakuluan ko na, steam. So, ito naman yung buhay. Yan. Buhay yan oh. Yan. Buhay yan mga parts. Yan oh. Yan. Yan oh. Ano, buhay pa yan oh. Di ba? Oh. Yan, yan. Eh, ito, oh, sarap oh. Ano? Gilid yan mga parts oh. Di ba? Oh. Sabay na tayo sa Imabari.
Oh, sige, sige, sige.
Oh, okay. Mamaya, tingnan nyo mamaya doon. Kung mga, tingnan nyo yung dala namin baboy ramo, kung makita din nila. Sabay tayo mga kaparts. Let's go! Ayan guys, andito na kami sa Imabari guys. At meron kaming bike dito nakatanim. Eh, yung bike na yan, galing pa ng basura yan. Pinulot namin tapos binabiyahe namin dito sa Imabari. At tinanim namin dito. Ayan. May susi naman kami. Yan ang service namin. Kaya kasi pag pumunta kami ng Imabari, hindi na kami magtaxi. May bike na kaming sarili. Ah, hanapin natin guys. Bike na yan. May susi ako dito eh. Yan, lahat yan. Parkingan ng bike yan. Ang dami oh. Bike, bike, bike. Saan kaya yung bike natin?
Sa dulo ko lang, sa dulo. May palatandaan ako dun eh. Eh, ito, ay, dito. Kay Robert, ay hindi to, para kay Robert yun. Palatandaan. Hindi pa isa. Dito. Dulo. Saan nilagay nila yung bike? Oh, ito nga yung bike.
Brown.
Hawakan mo. Ito, may, alam ko may palatandaan yun eh. <coughs> Try natin yung ano, susi. Nakakalito kasi yung bike dito guys kasi nga nakaparas-parehas lang yung mga ano eh. Nakaparehas lang yung mga pormahan ng bike dito eh. Ito ba yun?
Oh, yan. Yung brown.
Parang hindi ata.
Yan.
Ah, yun nga. Diba? <laughs> Isa. Hanapin natin yung isa. Tara, hanapin natin yung isa. Let's go. Ah, ito guys. Alam ko na. Haha. Tingnan natin makasya to. Oo, di ba? <laughs> Goods na goods. All goods na all goods. <laughs> Tara guys. Di ba? Saan sa'yo? Pili kasi saan sa'yo ulit? Okay, tara. So, dito ilagay.
Andun mo na ilagay sa akin yan.
Oh, igano mo lang so. Solid. Sunod, itabi-tabi na natin to. Dati kasi flat to eh. Ngayon, oh. Inayos na namin, oh. Diba? Ha? So guys, papunta na kami sa aming tropa guys. Yan yung ano guys, oh. Ang laki ng palapad, oh. Grabe. Ang laki ng palapad guys.
Ayan guys, andito na kami sa bahay ng aming tropa guys. Yan. Yan sila, papunta na dito. Galing pa ata trabaho to. Hintayin natin. Yan guys, andito na hinintay namin guys oh. Grabe.
Doon yung bike ko sa may ano, sa may parkingan.
Solid oh. Lakpay, lakpay.
Sa may parkingan nila.
Kumusta? Yan, si Ramirez.
Dapat.
Yan oh. Oy. Parts. Ano yan? Alam ko na, alam ko yan, ano yan? <laughs> Alright. May crabs kami dala. Yan guys, oh, may crabs guys. Ah, bike? Oh, sige. Guys, oh. Naks naman ito. Solid yan.
Kasarap pa niya. Yung pamangkin kong ayaw niya, nag-uulam na.
Ha?
Oo. Ayaw niya sa Pilipinas pero dito nag-ulam na. <laughs> Siya pa yung tagaluto.
<laughs> Ayos ah.
50 kilos yata yan, oh.
Ayan.
Wala.
Ang laki guys.
Mga ano, bagong recruit, kadarating lang.
Grabe. Ito na nga yung mga kapart, oh.
Ikaw ba, kakape ka?
Binigay na yung swap sa ano, sa aming crabs. Ayan.
Kayo pa, magkakape kayo?
Marami kami dito mga parts.
Hindi ko ni Remy no,
Sino magkakape?
Ha?
Re. Ay. Ano yung karir Remy?
Okay, tapos na oh.
Tapos na kayo.
Oo, thank you.
Ano pa, may creamer ba to?
Ayan oh. Grabe oh, sulit mga kaparts oh. Baboy ramo yan, men.
Gusto mo may creamer?
Hindi, eh, wag na. Kape lang na puro wala kayo.
Grabe, sulit. Di makasya sa lagayan, men. What's up, Bart? Ito ay ano, pauwi na kami at maraming salamat sa baboy ramo.
Okay.
Ha? Ito mabait.
Okay.
Next time ulit.
Parts, ingat, ingat.
Ito na, pinipake namin yung baboy.
<laughs>
Yan. Right.
Sala pa, sala, sala.
Yun oh.
Mata naman.
Parts, ingat, parts, ingat.
Oo. Ipake namin ito at saka uwi kami alas 11 na may uwi.
Eh, focus mo sa akin.
Yun oh.
Sa akin, pare.
Yun oh.
Yun.
Oh, di ba? Maraming salamat sa panonood guys.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Please subscribe PAPART TV. Yo.